Kumusta mga kabayan? Welcome back sa aking vlog sa Montreal, Canada. Snowy tayo ngayon. Yan. Time check natin, five thirty ng umaga. Temperature natin negative seven. Feels like seven. Ngayon hindi naman masyadong malamig. Nakapuldos lang nila dito. Ano ba? Tinitingnan ako ng babae kasi yung phone ko nakaharap sa kanya. Ayan, naging maputik na siya pag nabasa na. Pero kamamaya maglalagay sila ng asin. Itong daanan dito, yung sa sidewalk. Yan, yung sidewalk binubuldos dito yan. May maliit na bulldozer dito sa daanan ng tao. Tapos sabay lagay ng asin. Sa gitna lagyan niya ng asin yan. Baka mamaya. Hindi pa sila naglalagay ng asin kasi mahaba yung araw na mahaba yung oras na nagkaroon ng asin. Yan, bundok yung snow. Binubuldos to tapos kinakarga sa truck yung snow na binuldozer. Tapos ililipat. Sige mga kabayan, may tayo ulit. Kababa lang natin mga kabayan. Yun, yun yung bus na sinakyan ko. Yan, mas maraming snow. Yan, tingnan nyo dito yung bisikleta. Tinatambakan na ng snow dito. Yan. Yan yung snow.
Ayan, pati mga puno, maraming snow. Ito yung bus station. Siya. Ito yung number ng bus na sinasakyan ko. one six one. Yan o, ang daming snow dito oh. Ayan. Hanggang doon sa gilid. Ayan. Binubuldos nila to kasi para makakadaan yung sasakyan. Itong sa dinadaanan ko rin may nilinis din oh. Pero ano din to. Lagyan din to ng asin. Ayun, dito tayo tatawid dyan. Tayo sa kabila tatawid. Kasi may nagle-left turn dito sa kabila eh. Wala masyadong sasakyan ngayon. Kasi yung iba late pa yung pumapasok. Pumapasok yung iba, ano pa. Ayan, nag- mag-left turn siya oh. Ayan oh. Bawal yan eh. Ayan oh, mag-left turn siya dyan. Ayan. Kaya, huwag na tayong dumaan dyan. Hindi naman tayong dumaan dito. Mamaya tatawid naman tayo. Para maiba naman. Kasi doon ako dumadaan sa kabilang side eh. Dito na tayo dumadaan. Diyan na binubuldos. Nalinis. Ayun, may sinusulatan na pintura. Yung vandalism. Linisan yan. Pagkalipas ng ilang ling- isang linggo, dalawang linggo, may sulat na naman. Ito yan mga kabayan. Yan o, pakita ko lang sa inyo. Ito yung bulldozer dito. Ayan. Nililinis. Ayan. Binubuldos yung snow. Ayan, ang daming snow. Yung mga kabayan, malinis oh. Ayan, may asin yan ito. Ayan. Naglagay na sila ng asin. Ayan. Naglagay na sila ng asin. Lapit na tayo sa trabaho mga kabayan. Ayan.
Malinis. Nilinisan na ng area dito. Yung priority ng bulldozer dito, yung mga commercial areas eh. Yung mga store, yung mga schools, basta yung mga commercial. Yun yung priority ng mga bulldozer para linisin. Puti ng sahig ko. Pero pag naulanan to, malulusaw na to. Pansinin nyo, ito yung snow na pinakita ko sa inyo nakaraan. Oh, nadagdagan siya ulit oh. Gabundok. Yan. Hindi pa nalulusaw. Ah, tambakan ulit. Oh, lapitan natin. Ayan siya oh. Yan. Namumuti-muti siya oh. Ayan. Yan, gabundok yung snow. O, sige mga kabayan, mamaya ulit tayo. Kakalabas lang natin sa trabaho. Yan. So, ito yung snow na naipon mula nung Sabado ng gabi hanggang Linggo ng buong araw. Yun. Gabundok pa rin siya. Ngayon, temperature ngayon nasa uh, negative three, feels like four. So, malamig siya. Pero kaninang umaga, mas malamig. Kasi kaninang umaga, ano eh, negative seven, feels like nine. So ngayon, ayan, nakikita nyo yung sahig. Ayan. So naglagay na nga sila ng asin. Ayan. Kasi kung hindi nilagyan ng asin, meron pa ring snow. Tsaka maputik. Yan yung paraan nila. Kala ko noon, hindi nila, kala ko walang asin na nilalagay. Tataka ko bakit nilalagyan ng asin. Yun pala, yung asin, yun yung mabilis maglusaw ng snow para magiging tubig siya. Yan. Oras natin ngayon, ten minutes to three o'clock ng hapon. Ayan. So akala mo umulan pero hindi siya umulan. Talagang ano lang siya. Yung nalusaw lang yung mga kalsada. Tsaka bumaba yung temperature. You know, ayan, tingnan nyo, maputik siya oh. Yan yung mga kabayan, mga maputik siya. Ito yung gilid snow. Yan. Pag hindi na daanan. Yan. Pero ito nadadaanan. Ayan, maputik siya. Nagtataka din ako nun, sabi ko bakit maputik. Ganito pala siya pag yung snow. Pag laging nadadaanan ng tao, nagiging daanan ng kalsada, ayun, nagiging maputik siya. Nahahalo kasi siya sa alikabok. Ayan, pansinin ninyo. Hindi lang to snow saka asin, meron din siyang ano, meron din siyang buhangin na nilalagay. Ah, dito tayo dadaan, sabi, para walang snow. Yan yung araw. Ayan. Ayan yung kalsada. Ayan, may buhangin siya. Ayan. Para hindi kaagad mawala yung yung asin. Laking tulong din ng buhangin na to para hindi malusaw agad yung ano, mawala yung asin. Para kahit mag-snow pa, may babagsak na snow, malulusaw pa rin. Kasi didikit yung ano eh, didikit yung asin sa sa bato, sa buhangin. So yan, yung gilid natin, puno ng snow. Yung gilid. Yan. Tsaka yung mga sasakyan, pag nag-car wash ka, wala, wala, sayang na yung car wash mo. Kasi mapuputikan lang eh.
So yung malakas lang dito na na ano, na snow, na car wash pala. Yung panahon ng summer, yan. Yan, marami nagpapa-car wash niyan kasi summer. Pero pag ganitong ano, winter, hindi na nilinisan ng ilang buwan. Yung mga sasakyan na yan, yung mga kotse, bago mag-snow, bago bumagsak yung winter, nagpapa-rust proof na kaagad sila. Ang tawag sa rust proof, ni-sprayhan niya ng chemicals yung ilalim ng ano, ng kotse, ng sasakyan, para hindi siya mangalawang. Kasi pag hindi mo na-sprayhan, pag hindi na rust proof yan, mabilis kalawangin yung ilalim ng sasakyan mo. Ganun kahalaga ng rust proof. Yung mga kabayan, nakasakay lang natin sa bus. Malamig siya sa labas. Dito sa loob ng bus, ma warm dito sa loob ng bus. Kaya malaking tulong. Sa Pilipinas, baliktad. Sa Pilipinas, aircon yung hinahanap natin na bus eh. Para hindi tayo mainitan. Dito baliktad. Dito warm. Pero pagdating naman ng summer, pag sobrang init, pagdating ng summer, may aircon naman to, yung bus na to, pinapanda rin nila yung aircon pagdating ng December. Ah, pagdating ng summer. Kaya dalawa yung gamit dito ng bus. Yung aircon, saka yung heating eh, sa loob ng bus. Kaya no worries pag uh, sumakay ka, hindi ka rin lalamigin. Hindi ka rin mainitan pagdating ng summer. So magta-travel pa ako ng mga fifteen minutes. Tapos maglalakad ako ng five minutes. Ayan. So may mga pasahero na ngayon na sumasakay. Pag may mga pasok na, may mga klase na, medyo sobrang dami na ng ano, pasahero. Kasi may mga school. So bukas, mag-start yung school bukas. So dalawang buwan din wala, walang school, walang pasok.
Tayo dumaan sa kabila kasi sa kabila doon tayo dumadaan. Kakababa lang natin sa bus mga kabayan. Ito tayo dumaan sa gilid ng bus ng park. Ayun, nandyan yung park, punong-puno ng snow. Pag summer, punong-puno to ng tao. Yan. Uh, tatawid muna tayo. Tawid tayo mga kabayan. Yan, ka uh, white.
علقت أنا علقت.
Yan, ano yung putik. Ayan, yung snow. Eh, dito wala pang asin dito. Pero ang kabilang side, wala pa rin asin yan. Maputik pa rin yung kabilang side. Kaya may upuan dito. Eh, ito tayo dumaan sa gilid. Yung bus. Ayan. Na napakahalaga ng gulong dito ng tire. Merong dalawang klase ng tire dito. Yung summer tire saka yung winter tire. Kaya pag, pag winter tire, ito yung gagamitin mo, yung pang winter talaga. Pero pag summer tire, di palitan mo ng summer tire. Pero yung iba, meron namang isang gulong na all season. Pag all season na gulong, maganda din yun. Kaso ang problema ay maingay. Maingay pagdating sa ano, pagdating sa sa summer, sa highway. Kaya yun ang kaibahan. Pag ginamit mo yung winter tire sa summer tire, pag nagbiyahe ka ng highway, ang ingay ng gulong. Maingay yung summer tire, ay yung ano, yung winter tire. Pag ginamit mo sa highway pag uh, summer. Kaya kailangan mong palitan. Yung iba, pabor nilang all season. Pero usually, uh, para sa akin, mas maganda talaga yung nakabukod. Yung winter tire, tsaka yung summer tire.
Para hindi masi madali masira yung gulong. Kasi pag all seasons lang masisira. Mabilis masira kasi hindi napapalitan yung gulong. At least yun, may replacement. Yan. Yan, kawawa yung mga sasakyan dito. Yan o. Yan o. Kaya pag bago yung sasakyan dito, kawawa yung bagong sasakyan dito. Kaya walang silbi yung mga bagong sasakyan dito. Yung mga ginagamit kung wala kang garahe. Sige mga kabayan, kita ko ulit tayo sa sunod na channel ko.